Hello mga kamosa, andito kami sa Acacia Hotel. Nag-check-in kami dito day before. So ayan na kami at nagantay na kami sa elevator kasi yung room namin is 1028 ang room. So 10th floor kami. Malamang, okay? Habang nag-aantay, ayan, nandyan na kami sa lobby sa 10th floor. At hinahanap na namin yung 1028 room. Ayan, lakad-lakad kami ni Panggeng, aking my loves. Ayan, so, ayan, nahanap-hanap namin dyan para namang nasa zombie to na movie. Ayan, ito na yung 1028 room namin. Tsaka ginamitan ng card. Alam ng mga nag-hotel na kung gagamit ng mga card yung mga rooms na yan. Social. At binuksan na namin ang pinto at inon na namin yung lights. Lights on, please. Ayan, wala. Bongga. Ito yung room nila. Ayan ako. Hi, hello. Ayan, may king size bed. Meron silang mga mini liquor dyan. At saka yung desk, table and sofa, yung king size bed, color orange pa yung pillow, which is I don't like that color chart. Ayan, pagbukas namin sa window, ayan, city lights, mountain view. Kasi sabi ng receptionist kung pipili ka ba ng mountain view or Samal view. So, ayan na, yung pinili namin is mountain view kasi dito is Lanang highway yan, papuntang SM Lanang. So, habang nag-aantay kami kung ano ang ganap namin for that night. So, ayan, upo-upo muna at isip-isip. Ayan, so ito yung bathroom nila. Room tour muna tayo. Faucet at ako. Hello, hello. Ayan, outfitera ka talaga. And then, decide kami na kakain na kami for dinner. Pupunta kami doon sa lobby nila kasi meron silang, pinili namin is package na meron ng only wine, tsaka yung buffet nila. So, pumunta kami sa lobby, hinanap namin. At ayan, dyan pala sa may left side. So, ayan ang kinuha ni Pangge. Ayan, ang sa akin salad, tsaka sandwich dito. Mayroon mga nakalarin na mga sweets, fruits. Ayan, watermelon, pineapple, may wine. Meron silang sandwich, meron maki, salad, at ano to? Tingnan natin. Chicken. Hindi ko alam anong ano yan. Putahe. Tsaka ito, macaroni. Ay, ewan ko anong putahe yan. Tsaka yan sa akin, salad, maki, sandwich, at pineapple juice. Pangge, so busog na kami, naminom ng tubig. Ayan, so nagplano naman kami bumalik sa room. Ayan yung Lanang area. So, habang nag-aantay kami, nagplano kami na mag-order ng house red wine nila. So, habang nag-aantay kami, so, in-order namin, yan, tingin-tingin muna sa mga city lights. Tsaka, pababa na kami. So, ayan, kinabukasan, yan yung breakfast doon sa lobby. Kaya bumaba kami sa ground floor. Yan ang kinuha ko without rice kasi ayoko man naman nag-rice, no? Ayan, nabusog na kami. Si Panggi. Ayan, balik na naman kami sa room namin. Kasi yung check-out is 12 noon. So, magtambay muna kami doon and Bago makapasok sa elevator, meron silang pa-card-card dyan. So, siya talaga yan. Ay, ito naman si Kamosang na ignorance. <laughs> Char. Ayan. 987. So, ayan. Tapos na, nag-check out kami, baba na kami doon sa parking area kasi nandoon yung aming sasakyan, yung ano, for char lang, <laughs> yung motorcycle namin na si Visang na Vespa. Ayan, pagbaba namin, meron pa silang mga labi-labi dyan. So, ang ganyan na. So, ayan na mga kamosang. Thanks! Bye!